Siguro hindi ko na mahanap yung original nun, no? So, napakahirap ng mga requirements nila. And again, sa tingin po namin na labag po ito sa konstitusyon at sabi nga po ng ating mga kasamahan, kung hindi po isususpindi ang requirements for further discussion, there was also authority by the Senate to allow us to file through our Senate Legal Department a petition for temporary restraining order with the Supreme Court on the grounds that it is against the constitutional provision of Article 3, Section 6. So, itong initial victory is a product of the public's vigilance, no? Nakikinig po tayo sa publiko, sa pulso ng bayan, lalo na sa mga social media comments, social media posts, sa mga nangyayari sa ating mga kababayan, lalo na mga na-offload. We'd like to put on record.